Okay mga kasinso, may magandang tanghali. Ah, dito sa amin ngayon, update lang sa A S F. Grabe na gyud ang A S F dito sa amin. So, mayroon ng lockdown dito, no movement. Ah, yung mga kapitbahay namin na mga barangay. So, bali, sa amin dito, ah, gamay na lang ang pwede nga mobaligya. So karon ang nangyari, ang baboy namin wala nang magbili kasi wala namang kumain ng baboy. A S F na kasi. Wala talaga. Halos barangay na. Ang barangay lang uh, hindi kasali na no movement. Ang barangay namin, mga sampo na lang siguro ang sakop ng aming barangay ang pwede pang magbili. Uh, ika, akatay kay hindi pa kaya, hindi, wala pa nagdating yung A S F sa amin. So sa kabilang barangay, wala, grabe na kayo dito. Siguro mga thirty barangays nang epektado dito sa amin. So sa amin sa fifty-six barangays kami, mga forty, thirty to forty barangays na ang epektado sa A S F. Ubos lahat baboy nila. So sa amin, dito sa amin Central Katingawan, sa barangay namin wala pa. So pili hindi ito hindi mag hindi hindi maabot sa buong barangay. No? Grabe yung A S F. So wala na magbili. So na magbili schedule. So ang baboy ko, ang naiwan na lang sa uh, ang naiwan ang naiwan na lang walo na lang ang naiwan. No? Walo. So ang siyam nabili ko na. So alanganin pa, no? Alanganin pa ibaligya kay mag yung isa kahapon kinuha yung anim, uh, mag twenty-six pa mag five months, pero ang dako po yung kilo one hundred one. So ni, ni average siya ninety-one uh, anim. So ang baboy ko ngayon uh, walo na lang. So, schedule ito kasi walang matumal masyado, walang magbili ng karne. No, walang magbili. Ang ginawa, schedule, schedule na lang. So sa palengke ka ngayon, walang magbili. Buti na lang may may tindahan, yung yung malaking tindahan nagkuha sa akin. So barato lang, one forty. Okay na. Okay na one forty mga kasinso.
Sana dili magdat dili dili maabot sa amin ang kwan, ang A S F. Grabe ang A S F. So ngayon, ang naiwan na sa akin, walo na lang. Walo na lang din. Ngayon ko na. So schedule ito. Uh, first week ng September kunin ito nila. I-schedule na. No? So advice ko lang sa inyo kung may Purina dyan, three sixty anti-A S F yan Purina. No? Purina, gamit mo Purina kay Purina nga turbo, bago na two months pa ito nagdating. Uh, anti-protection ito. Ito. Hmm. Kay may ito. Hmm. Hmm. Close natin. Close. Hmm. Yan. Finisher three sixty, three sixty protection te- technology. Ito ang gamitin ninyo. Kay tested na ito. Ito ang ginagamit. Yung nagamit dito dito sa amin, kahit yung sa mga barangay na na, na naigo sa A S F, yung nakakain ng three sixty protection technology anti-A S F, ito lang ang hindi na ano. Tested na ito. Gamit mo ng turbo, turbo nga Purina, bago lang ito nila, anti-A S F protection. Tingnan niyo. Hmm. Hmm. Anti-A S F protection. Yan ang ginagamit ko ngayon, Purina. Hindi na ako nagmix pa kay kasi may protection ang Purina. Turbo. Turbo. So, gamit kayo. O, wala mo diha, pangita mo diha og turbo nga Pinisina. O, Growina gikan sa booster, booster, pre-starter, startina, o Growina o Pinisina ang nai-protection nila sa A S F. Ang lactating o gestating wala sila. So sa prote sa kwan lang gikan sa Bustina, prestartina o Pinisina, Growina, ha? Ito. Gamit mo kay tested na. Tested na nako ni kay si kwan sa kwan testimonya sa mga customer. Hmm. Ito ang ginagamit ko ngayon, oh. Ito nang baboy ko ngayon. Hmm. Dalawa dito. Dalawa diyan. At saka dalawa dito. An hmm. At dalawa dito. Hmm. Ito na. Mga first week sa kwan, malit ito kay huli, huli ito. First week. Uh, one hundred thirty days ito. Langanin pa. Yung nabili ko kahapon, one hundred forty days yun. Na nag-abot og one hundred one, ninety-four, eighty-two ang pinakagamay. Hmm.
Okay. Tingnan ta kanunay. Disinfect. Chlorine, butangan ang atabay chlorine. May hinawan ng chlorine para dili jud. Masig nagamit ta og technology sa Purina Turbo technology protection sa A S F. Mag bio security po ta. Okay? Thank you.